Bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop, ang Pilipinas ay nagtataglay na ng sarili nitong kultura at kasaysayan. Gayunpaman, ang mahigpit na pamumuno ng mga Kastila ay humantong sa pagkasira ng mga naunang record ng bansa. Dahil dito, ang makabuluhang kaalaman tungkol sa mga panahon bago ang Kastila ay nakasalalay na lamang sa mga record mula sa ibang mga bansa na nagkaroon ng koneksyon sa Pilipinas. Salamat sa masigasig na excavation effort ng mga scientist, ngayon ay may ideya na tayo tungkol sa mayamang kasaysayan ng Pilipinas, daan-daang libong taon na ang nakararaan. Tara katropa at suriin natin ang mga nakamamangha at nakapangingilabot na mga bagay na natuklasan ng mga scientist sa Pilipinas na bumago sa kasaysayan ng mundo. Sa hilagang isla ng Luzon sa Pilipinas, ang mga scientist ay nakagawa ng isang nakamamanghang discovery. Nakahukay sila ng mga stone tool at mga buto ng rhinoceros na may edad na 709,000 years mula sa panahon bago ang paglitaw ng mga modernong tao sa mundo. Ang discovery ng butchered rhino sa Pilipinas ay hindi maikakaila na isa sa pinakamahalagang discovery dahil ganap nitong hinahamon ang kasalukuyan nating pang-unawa sa kasaysayan ng migration ng tao sa Asia. Ang kalansay ng rhinoceros na sinamahan ng collection ng 57 stone tools ay natuklasan sa Cagayan Valley matapos ang malawak na excavation sa lugar. Kabilang sa mga tool na ito ang 49 sharp-edged flakes at 6 cores kung saan ginawa ang mga flake. Kasama rin sa mga tool na ito ang 2 potential hammerstones. Samantala, ang natuklasang kalansay ng rhinoceros ay nagtataglay ng cut marks sa 13 mga buto nito at ang parehong humerus bones nito ay tila sadyang binasag at binuksan para sa marrow nito. Ang presensya ng cut marks ay nagpapahiwatig na ang mga sinaunang tao ay nagtataglay ng mga kasangkapan upang alisin ang laman mula sa carcass ng rhinoceros. Ang teorya ng mga scientist hinggil dito ay ang Homo erectus, ang unang hominin na lumabas sa Africa, ang responsable sa pagkatay sa rhinoceros. Gayunpaman, walang matibay na ebidensyang makakapagpatunay sa teoryang ito sapagkat walang natuklasang mga fossil ng nasabing hominin sa Pilipinas. Bukod pa rito, ang paraan kung paano narating ng mga sinaunang tao ang Pilipinas ay nananatiling isang malaking misteryo. Ang pinakakapanipaniwalang senaryo ay sila ay aksidenteng nakarating sa bansa gamit ang balsa na gawa sa pinagbuhol-buhol na bakawan na maaaring sinira ng bagyo o tsunami. Ang isa pang posibleng senaryo ay sila ay gumamit ng mga primitive boat para marating ang Pilipinas.
Noong April 2019, isang kamangha-manghang discovery ang nagawa ng mga scientist sa Pilipinas. Ang Homo luzonensis, ang matagal nang nawawalang pinsan ng mga modernong tao. Ang mga fossil ng hominin na ito ay natuklasan sa Callao Cave na matatagpuan sa Cagayan Province sa isla ng Luzon. Ang kahanga-hangang discovery na ito ay resulta ng pagtutulungan ng isang international team ng mga archaeologist. Ang mga fossil, na binubuo ng 13 mga elemento tulad ng mga ngipin, buto ng kamay at paa, kasama ang isang bahagi ng femur, ay pinaniniwalaang pag-aari ng tatlong matanda at isang bata. Ang Homo luzonensis, na may tinatayang edad na hindi bababa sa 50,000 hanggang 67,000 years, ay kabilang sa isang natatanging linya ng mga hominin na hiwalay sa Homo sapiens. Ang Homo luzonensis ay nagpapakita ng ilang pisikal na pagkakahawig sa mga modernong tao habang ang ibang mga aspeto ay nahahawig naman sa mga sinaunang ninuno tulad ng mga Australopithecine at mga unang miyembro ng Homo genus. Ang mga buto ng daliri sa kamay at paa ng species na ito ay nakakurba, isang pahiwatig na ang pag-akyat ay nanatiling isang makabuluhang gawain para sa species na ito. Isang katangian na tinataglay rin ng ilang Australopithecine. Marahil, isang tanong ang naglalaro ngayon sa iyong isipan: paano nakuha ng Homo luzonensis ang hindi pangkaraniwang kombinasyon ng mga katangian na ito? Well, ang pagkilala sa ninuno ng hominin na ito ay imposible pa sa yugtong ito. Bagaman iminumungkahi ng mga stone tool at mga labi ng butchered rhino ang pagkakaroon ng mga sinaunang tao sa Luzon, higit 700,000 years na ang nakalilipas, hangga't walang natutuklasang aktwal na buto ng mga sinaunang nilalang na ito, mananatili tayong hindi sigurado kung sila ang ninuno ng Homo luzonensis o naiibang uri ng hominin. Ang tanging malinaw sa ngayon, ayon sa mga scientist, ay mayroong mga hominin na nabuhay sa Pilipinas 700,000 years ago at 50,000 years ago. Maaaring hindi ka pamilyar sa isang halaman na nagtataglay ng pambihirang kakayahang kumonsumo ng metal at sumipsip ng mga pollutant sa lupa. Well, hindi iyan nakakagulat dahil ang kahanga-hangang discovery na ito ay relatibong bago lamang sa larangan ng science at matatagpuan lamang sa isang natatanging lokasyon sa Earth, ang Pilipinas. Ang hindi kapani-paniwala at kamanghamanghang halaman na ito, na pinangalanang Rinorea nicolifera, ay natuklasan sa isla ng Luzon at inilarawan noong May 2014. Ang halaman na ito ay isang hyperaccumulator plant na nagtataglay ng isang kamanghamanghang kakayahang sumipsip o mag-absorb ng nickel nang hindi namamatay sa mga nakalalasong epekto nito.
Ang kakaibang katangiang ito ay nagbukas ng pintuan para sa posibilidad na magamit ito bilang panlunas sa polluted na lupa, lalo na sa mga rehiyon kung saan ang nickel mining ay nagdulot ng pinsala sa kapaligiran. Higit pa rito, ang metal-eating plant ay posible ring magamit bilang alternatibo sa nakasanayang paraan ng pagmimina. Ang karaniwang paraan ng paghuhukay ng mga metal sa Earth ay maaaring mapalitan ng isang mas eco-friendly na pamamaraan kung saan ang mga tao ay magtatanim ng mga hyperaccumulator at kukuhanin ang mga metal mula sa kanilang mga dahon sa panahon ng proseso ng pag-ani. Imagine kung gaano kalaking positibong epekto ang maidudulot nito sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Gayunpaman, kaakibat ng mga pangakong ito ay ang nakakalungkot na katotohanan. Ang metal-eating plant na ito ay nahaharap ngayon sa banta ng extinction na nagbibigay diin sa pangangailangang protektahan at pangalagaan ang pambihirang botanical treasure na ito. Sa buong mundo, ang mga sinaunang cave paintings ay palaging bumibighani sa atin at ang Pilipinas ay hindi na rin nahuhuli pagdating dito. Ipinagmamalaki ang sarili nitong kahanga-hangang koleksyon na kilala bilang Angono Petroglyphs, na binubuo ng mahigit 120 human and animal figure na nakaukit sa isang batong pader na matatagpuan sa Angono, Rizal. Ang petroglyphs na ito ay sumasaklaw sa karamihan ng batong pader na may sukat na humigit kumulang 63 meters ang lapad at 5 meters ang taas. Ang batong pader ay pinaniniwalaang naging bahagi ng isang makeshift rock shelter na ginamit ng mga sinaunang tao sa Pilipinas. Maliban sa petroglyphs, natuklasan din sa lugar ang mga pira-pirasong earthenware at mga stone tool. Iminumungkahi ng mga artifacts na ito na ang rock shelter ay ginamit noong Neolithic Age o bago ang 2000 BC, dahilan para ituring ang Angono Petroglyphs bilang oldest known works of art sa Pilipinas. Ang petroglyphs ay malinaw na nagpapakita ng mga figura ng tao, palaka at butiki, kasama ang iba pang mga disenyo na maaaring naglalarawan ng iba pang mga interesanteng figura, ngunit dahil sa erosyon ay hindi na makilala ang ilan sa mga ito. Dahil sa magkakaibang estilo na naobserbahan sa petroglyphs na ito, iminungkahi ng mga researcher na maraming individual ang nag-ukit sa mga ito bilang bahagi ng isang group effort. Noong sinaunang panahon, isang language barrier ang pinaniniwalaang nag-exist, dahilan para ang ating mga ninuno ay umasa sa mga simbolo bilang kanilang pangunahing paraan ng komunikasyon.
Ang mga simbolismo at figurang ito ay nagsilbing paraan ng pagpapahayag ng kanilang mga iniisip at damdamin sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Noong 1973, idineklara ng gobyerno ng Pilipinas ang Angono Petroglyphs bilang isang national cultural treasure upang maprotektahan ang lugar mula sa vandalism at environmental erosion, nang sa ganon ay matiyak ang pangangalaga nito para sa mga susunod na henerasyon. Aksidenteng natuklasan noong 1986, malapit sa bukana ng Lumbang River sa Laguna, ang Laguna Copperplate Inscription ay ang pinakamaagang historical document sa Pilipinas at ang nag-iisang dokumento bago ang mga Kastila na natagpuan hanggang sa kasalukuyan. Ang dokumento na ngayon ay itinalaga bilang isang National Cultural Treasure ay may sukat na 7 by 12 inches kapag naka-unrolled at nakasulat sa Kawi, isang sinaunang Javanese writing system. Ang higit na nakakaintriga ay ang katotohanan na ang pinakamatandang dokumento sa Pilipinas ay hindi isang tula o isang kanta, kundi isang legal document na kilala bilang pseudopatra na nagsisilbing resibo sa pagbabayad ng utang sa konteksto ngayon. Ayon sa nilalaman nito, ang utang na ginto na nagkakahalaga ng 1 Cathy at 8 suwarna na katumbas ng 865 grams na pag-aari ni Namwaran ay opisyal ng kinakansela ng Kaharian ng Tundun, Tondo sa panahon natin ngayon, at ito ay iginagawad sa kanyang anak na babae na si Lady Angkatan. Sa pagitan ng 2011 at 2012, ang mga archaeologist mula sa National Museum ay nagsagawa ng excavation sa kagubatan ng Mount Maclayao sa Sitio Kamhantik, Quezon Province. Sa loob ng panahong ito, nakagawa sila ng isang kamanghamanghang discovery na binubuo ng 15 limestone tombs at iba pang mahahalagang artifacts. Ang archaeological site na may kabuuang sukat na 280 hectares ay protektado ng gobyerno at pinaniniwalaang naging lokasyon ng isang 1,000-year-old barangay na minsang nanirahan sa lugar. Gayunpaman, matapos ang isinagawang carbon dating sa mga buto ng tao na nahukay sa lugar, napag-alaman na ang edad ng lugar ay mas sinauna pa, sa pagitan ng 890 at 1030 AD. Ang pinagkaiba ng libingan na ito sa iba pang ginalugad na mga lugar sa bansa ay ang pagkakaroon ng mga limestone coffins, a first of its kind sa Pilipinas. Ang makabuluhang ebidensya na ito ay isang patunay na mayroong maunlad na sibilisasyon ng mga sinaunang tao sa Pilipinas bago pa man ang dayuhang kolonisasyon.
Naniniwala ang mga scientist na ang mga libingan ay mayroong mga takip na malamang na pinalamutian ng mga pre-colonial pattern. Sa kasamaang palad, ang mga takip na ito kasama ang mga kalansay at burial artifacts na dapat ay nasa loob ng mga libingan ay nakuha na ng mga treasure hunters bago pa man makapagsagawa ang mga scientist ng komprehensibong pagsusuri sa lugar. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo? Alin sa mga discovery na ito ang pinaka-amazing para sa'yo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!